Hi guys! Yan, makikipagkwentuhan lang sa inyo. <laughs> Para kasing bigat-bigat lang ng feeling ko, no? Kasi uh, recently, this past few weeks, siguro mga two to three weeks ago, no? Meron akong dalawang issue na pinopost. Yung una, yung case ni Zara Qairina, yung Malaysian girl na thirteen years old na namatay, uh, allegedly or di umano is binuli ng mga kaklase niya. So, isa yon. Tas yung isa naman is eto na, yung Nepo Babies at saka yung sa D P W H uh, flood control, ano. Itong dalawang issue na to talaga, parang aside from gusto ko talaga mag-viral siya as a content creator, ginawa ko siyang content. But isang reason din kung bakit ko siya tinututukan actually, kasi nasasaktan ako. <laughs> Hindi, totoo. Nasasaktan ako kasi nakikita ko dito sa dalawang issue na to yung pagsusuppress ng katarungan or ng freedom, no? Ng, ng rights natin bilang mga tao. Uh, in Zara case, in Zara case kasi, siguro naman aware kayo dun sa nangyayari dun sa bata or sa case ng bata. Naging sobrang ingay siya sa Malaysia, ha? Naging sobrang ingay siya around the world. Kasi nga, kung iisipin, kung titignan, sabi ng karamihan, di ba? Natakpan ng tenga, mata at bibig ng mga witnesses. Kasi until now, hindi talaga maikwento kung paano namatay yung bata. Ang tanging alam lang is nakita siya doon sa kalapag ng kanilang school na walang malay, dinala siya sa, sque- sa, sa ospital at doon siya binawian ng bahay, ng buhay, I'm sorry. Binawian ng buhay. Kasi nga, dahil sa pagkakahulog niya from the third floor ng kanilang school, na-damage yung ulo niya. But, prior to that, walang makapagkwento paano siya napunta doon sa, sa pwesto na yun, ano. But to think of it, no, nangyari yun kasi school. So, sabi nga, di ba sa report, one hundred ninety-five witnesses. Kahit isa doon, hindi makapagkwento. So, from then lang ha, from then lang, parang, ah, talaga ba? <laughs> Di ba? As a manonood, as a viewer, as a concerned citizen, parang, ha? Tapos alam ko, no, yung alab ng mga nagagalit, kasi nga, parang ando doon na sa harapan mo eh. Ando doon na sa harapan mo, pero walang makapagturo. Di ba? Uh, may mga personal na nabanggit, pero di ba, hindi siya maituro. Secondly, ito, ito, Pilipinas! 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 Oh, no? Ah, uh, actually, itong issue na to, paano ko ba sasabihin? Hindi ako nagulat. <laughs> Hindi na ako nag... Parang para sa akin, dati naman kasi na to.
May issue ng ganito. Ang pagkakaiba nga lang, ngayon mas naging maingay siya because of social media. Pero dati, dati, kung matatandaan natin, madami. Tapos nga ngayon, di ba, ang mga netizen nga, ang hinihiling nila, sana wag matabunan. Kasi as a Filipino, masakit to ha, Pilipinas, ang hirap mo ipagtanggol kung minsan, ano. Kasi minsan nangyari na rin, ano, na naungkat yung issue, tapos natabunan ng ibang issue. Minsan ang tinatabon nyo pang issue, Diyos ko, kontrobersya ng mga artista o personal na buhay ng iba. Yung buhay na, yung kaso ng Pilipinas, nawala na. Sana by this time hindi siya mangyari. <laughs> Oh, no, lumalabas yung emosyon ko. Ayoko sana lumabas yung emosyon ko. Pero sa totoo lang, ano, um, I'm hoping. Siyempre, Pilipino ko, ah, di ba? Siyempre, taxpayer din ako. <laughs> Lalo pag umuwi ako sa Pilipinas, ano. Kung totoo man, kasi siyempre, wala naman ako sa posisyon sabihin na, hi, ganyan. Pero hindi, totoo. In, in my personal note, nasasaktan ako kasi nga, ayan na sa harapan mo eh. Imagine, pag naririnig ko yung mga reports, yung mga interview, yung mga paglilitis sa Senado, kagabi lang ano, ilan sasakyan meron ka? Hindi daw forty, twenty-eight lang. Wow, twenty-eight lang. How much is that? Mura lang po yung pagkakabili ko, parang mga eleven million. Alam mo, nasasaktan ako dun sa mga salita. eleven million, mura. Sa isang loob ng uh, isang taon, ilang beses, beses ka bumibili ng sasakyan? Minsan isa, minsan may pagkakataong tatlo. Imagine! <laughs> Nakakatuwa siya, Pilipinas. Pero sabi ko nga, wala naman ako magagawa as a single Filipino. Ang tangi ko lang magagawa dito is mag-ingay lang din. Pero hindi ko hawak ang batas. Sakit? Sakit, no? Yan nga masakit dun kasi hindi natin hawak yung batas. Bilang isang Pilipino, nasasaktan lang ako. Bilang isang Pilipino, nararamdaman ko lang ng bakit? Ba't ganun? Pero hindi ko kasi hawak yung batas eh. At doon sa dalawang kaso na yan, hindi ko lang siya inaano, kasi sabi ko nga sa inyo, dalawang viral issue yung natututukan ko ngayon is nakakalungkot, no? Talagang pera-pera na lang ba? Kung sino talaga yung pera, siya na lang din ba makikinabang? Or kung sino talaga yung may pera, siya na lang ang mag-i-enjoy? Or sino na lang yung may pera is magagawa mo kahit anong gusto mo. Ang bigat lang sa kalooban. <sighs> Parang, pero 'di ba, ako nananalig ako ah. Kasi sabi nga nila, at the end of the road, wala naman tayong ibang pupuntahan kundi doon din eh. End of our life. Lahat ng pinopossess nyo ngayon, lahat ng meron kayo ngayon, pagdating ng araw, wala yan, di nyo naman niya mabu- mahu- madadala sa hukay nyo, no? So, I just keep on praying na sana, no, mabigyan lang ng justice. First, yung nangyari dun sa Batang Sara. And secondly, ang nangyayari sa Pilipinas. Kasi who am I? Wala naman ako eh. I am nobody. I'm just here just to voice out my feelings tungkol dun sa mga dalawang issue na to. Actually, hindi lang to dalawang issue. Maraming issue na pagtitignan mo yung roots, pagtitignan mo yung pattern, ang nangyayari, yung mga sinasabing may kasalanan is yung may mga pera. I hope maputol na yung ganitong sitwasyon, not only in the Philippines, kasi nakikita ko rin sa ibang bansa may ganun pala. But I'm not happy na hindi nag-iisa ang Pilipinas. I'm praying na everything will turn into okay situation at mapagbayad kung sino man yung may mga kasalanan. Ayun lang. <laughs> Hindi ko alam why I'm doing this video. I'm so emotional with this two, two viral cases or two, two content that I'm making. Actually, hindi ko nga siya matutukan kasi alam naman natin lahat na hindi naman ako full-time vlogger or full-time content creator. But time to time, I'm checking the updates of these uh, matters. <laughs> Yun lang, guys. <laughs> Gusto ko lang maglabas ng sama ng loob and have a good day, Pilipinas, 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 bangon!